Mare, ano yung balita doon? Alam mo na buntis yung mukhang chonggo na baklito na yun?
Sino naman yung Mare? Ikaw talaga kahit kailan Marites ka.
Lagi ka kasing chismis-chismis dun sa mga walang kwentang mga bruwa na yon.
Mare, hindi naman ako Marites, no? Hindi mo ako katulad.
Ay, pero basta ako ayaw ko yon.
Basta't ako naghahanap ako ng trabaho ng marangal.
Ay! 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 Ay!
Wala!
Ikaw pala yan!
Langya ka? 10 months na yata yung pagbubuntis mo. Naghahanap ka pa ng boys? Buti ka. Grabe ka naman. Pero alam nyo, meron akong chika sa inyo, mga Pupa Pips, ha? May bagong bukas ngayon na ano, restaurant.
Ay, sa ano yung Marcy? Maraming mga gwapo doon. Tara!
Doon lang sa ano, sa ilalim ng tulay. Sama kayo, ang daming boys doon.
Tara, tara, tara! Dali!
Tara, tara na!
O ano, Dagol?
Ano, restaurant dito, ha?
Ilan ba yung kailangan nating tao?
Tatlo.
Tatlo na lang ang kulang?
Oo.
Oo, dalawa, tatlo pa. So, kailangan natin yung magaganda, makinis.
Oo, siyempre.
Siyempre, di naman pwede yung pangit naman sa tindahan natin, ah.
Eh, oo nga.
Ayan, doon tayo mag-apply.
Ang gwapo naman na.
Ayun, oh.
Oh, ayan na yata, may nag-a-apply na. Oh!
Oo, dito, dito, dito.
Next, next, next!
Hello! Mga pogi, hiring ba kayo?
Bolo.
Diyos ko.
Isa-isa muna.
Isa-isa muna, isa-isa.
Sagwa naman ang mga mukha yun. O, isang pasok, pasok muna yung isa.
Pasok.
Oh. Ayusin mo, galingan mo, ha? Para matanggap tayo lahat.
<laughs>
Chance na natin yan. Okay.
Ano ina-apply mo?
Ano po sana, waitress?
O, waitress daw, boss.
Sige.
Waitress?
Waitress?
Oo. Bakit? Di pa pwede?
Ano, pwede na. Oh, ano bang natapos mo, boss?
Elementary.
Oh, natapos daw ng elementary.
Okay.
High school.
Anong talent mo? Marunong ka ba magluto? Marunong ka ba mag-serve?
Ay, opo. Marunong po ako dyan.
Marunong daw.
Ano kasi natapos mo?
Elementary.
Elementary lang, boss, do. Oh, balik ka na lang bukas, no? Mag-training ka na, no?
Ah, sige, salamat, sir.
Oh, sige, ah. Anong pangalan mo kasi?
Ako si Margarita.
Margarita, senyorita. Gusto mo?
Ay, ang gugwapo niyo. <laughs> Lalo na ikaw, ang cute-cute mo.
Alis ka na, alis ka na, alis ka na.
Alis ka na, alis ka na.
Oh, next, next.
Next.
<clears throat> Parang butanding to, ah.
Ay! Teka.
Ano apply mo?
Ano nga applyan mo daw, sabi ni boss?
Ah, magluluto po.
Ano magluluto?
Anong magluluto?
Cook?
Yes, boss.
Anong special ka?
Anong special?
Baka ubusin mo yung pagkain sa ano ah. Eh, taba-taba mo ah.
Magaling mo ako ng magluto ng menudo.
Ha?
Ba, special menudo. Anong pangalan mo?
Jopay.
Jopay!
Papa.
Ilan taon ka na?
22.
Ay, 22.
22. Anong height mo?
5'4".
5'4 daw.
5'4".
Saan ka nag-aaral?
Elementary High School.
O, elementary high school daw. O sige, bumalik ka na bukas ha.
Okay.
For special training ha.
Yes, boss.
Okay. Thank you ha. Puro masasagwa yung nag-a-apply sa atin, Dagul ah. O, next, next, next.
Next!
Ay. Oh.
Hello, boys. Hello po, sir.
Anong na-apply mo?
Anong na-apply mo?
Magaling po ako sa receptionist.
Oh, receptionist daw.
Receptionist.
Magaling akong mag-entertain ng mga customers.
Okay.
Ilan taon ka ng bungal? Ay, ilan taon ka na?
Magna-19 na po sa susunod na buwan.
19 na daw, pero bungal. No.
Sige, sige.
Hindi agad tumubo eh.
Ah, ganun ba? Ano bang special talent mo?
Late. Kumain.
Ba, naghahanap kami, waitress, saka cook. Pa, kakain ka sa restaurant?
Kakain ka?
Eh, receptionist nga ako eh.
Bodyguard, ayaw mo?
Pwede rin.
Security guard.
O, security guard na yan?
Ba, hindi bagay sa beauty ko yon.
Paano yan, Dagul?
Receptionist.
Ilan height ka?
Height ko, 5'11".
5'11 daw, lista mo.
Oh.
Anong?
Pax nga.
Oo, saglit lang.
Eh, di, oo.
Ikaw na lang.
Ay, wag! <laughs> Ay, wag! O bukas, bumalik kayo for training, no?
Babalik ka bukas.
Tawagin mo yung kasama mong dalawa.
Ay, girls!
Isa.
Dito, tanggap na tayo.
Okay, pasok kayong dalawa. May sasabihin si Dagul.
Training na lang tayo bukas.
Oh, dito, dito, dito.
Ay, nagawa natin. Sabi sa inyo. Nagawa natin.
O, upo muna kayo dyan. May sasabihin.
Ako ka muna, ibuntis ka kasi.
Diyan muna kayo. O, dyan.
Yan, mag-11 months at...
Hindi, doon muna kayo. Tayo muna kayo dyan. May sasabihin kami ni Dagul. O, ayan, may sasabihin sa inyo. Bukas si Boss.
Ay, may sasabihin
Oh, bukas!
Oh.
Ay!
Tanggap na kayo, ha?
Oh, tanggap na kayo.
Tanggap na kayo magbilang ng poste sa daan. Taksya po!
<laughs> Tanggap na daw kayo magbilang ng poste. Oh.
Kanya ka? Wala ako.